Ayan o, magluluto tayo ng manok. Ayan. Yan lang. Lutuin na natin sa butter. No, pecho ng manok. Pecho ng manok. Ang kawali natin. Mahirap magluto pagka kahawak ng kamera. Yan. Sige. Siyempre, yung manok. Pecho to. Timplado na yan. May toyo. Yan. Paminta. Seasoning. Yan. Konting luto lang yan. Pero mga 2 minutes, luto na yan. Kasi pecho lang to. Dali lang to lutuin. O, takpan natin. O, tutukan na lang natin. Saglit lang to. Ayan, tingnan na natin. O, yan o. Ayan. Bilis lang. Nilakasan rin natin, nilakasan ko apoy para mabilis maluto. Ayan, luto na. Ano, ginisa lang natin sa butter yan. Ayan. Kain na na.